Ito yung binili ni Mama Kibir na kamatis. Ang gaganda. Kasing ganda ni Mama Kibir. Oh. Hello, hello, hello mga ka-OFW at mga kalangga. Andito ko ngayon sa kitchen. Maraming kalat, pero okay lang yan dahil kitchen. At ngayon ay gagawa ako ng magbe-blend ako ng kamatis dahil kahapon ay maraming pinamili si Mama Kibir na kamatis. Ipapakita ko sa inyo pinamili niya kahapon na. Ayan yung kamatis na pinamili niya kahapon. Ayan, tatlong box or styro. Ito. Ayan yung bago. Dahil marami ding natira na luma, ayan, ay hugasan ko at i-blend. Tapos ilalagay sa freezer para ma-preserve siya, para magamit pa ng mga dapat gamitan. Ayan. Ngayon ay maghugas ako ng kamatis. Sayang kasi kahit na masira lang. Ito na pag-blend natin ng aming kagamitan. Ito yung machine na aking gagamitin. Pakita ko sa inyo. Ngayon ay hihiwain muna natin yung kamatis bago i-blend.
Lalagyan ng tubig kaunti. Tapos, i-blend.
Ay, sa rata sa buwang natin. Sira na yung sa lata. Gawa. Hingi ng konti sa lata.
Dire-diretso. Ganito siya karami. Isang lutuan sana. Palit pala ako ng blender kasi na init yung isa. Turbo nga talaga siya.
Ha?
Turbo nga talaga siya. Kayo, kung marami kayong kamatis, anong ginagawa niyo sa kamatis?
Natapos na ang aking pag-blend. Ito na ang huli. Ito siya. Ayan. Isang gamitan lang ito eh. Hanggang dito na lang ang aking pagbe-blend kasi tapos na.
I believe I can fly.
Ito yung binili ni Mama Kibir na kamatis. Ang gaganda. Kasing ganda ni Mama Kibir. Oh.
Ang pangit kaya
<laughs> Ayan. Tatlong ganito ang binili niya. Kaya, kailangan ang mga luma ay i-blend. Kaya ito, magbi-blend ako. Taran! Ngayon ay pinipilian ko yung binili ni Mama Kibir. Ito. Kasi yung mga malalambot, ilagay ko sa taas. Tapos yung mga matitigas, kasing tigas ng ulo ko at saka puso ko, sa baba. Kasi nga matigas, di ba? Kailangan sa baba ang matigas. Ayan.
Kagaya nito, oh. Kailangan magamit ka agad to. Ito, oh, malambot. Kasing lambot ng puso ko. Dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Ayan, hugot pa more. Lilinis ko lang naman sana ng kamatis.
La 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 la.
Ito, matigas siya, oh.
To the deepest.
Ito ang pangalawang box na pipilian. At dahil tapos, ha?
Gwapa man nga pinalit sa urang nga kamatis. May gwapa man nga pinalit sa urang nga kamatis.
At dahil tapos nang mag-blend, ngayon pipilian ko itong mga bagong binili ni Mama Kibir. Meron na talagang mga matitigas. Mix siguro to ay. I-mix nila. Baliktad pala yung ginawa ko. Sana, pinilian ko muna yung bago at saka yung sobrang lambot. Sinama ko doon sa binilend ko. Ay, di wow.
Blend mo na lang ulit ha.
Sabi ng kasama ko, mag-blend na lang daw ulit. Kadami kasing na ano, malambot. Ito matigas. Ang laki oh. Ito naman malambot. Ito malambot. Ito yung pangatlong box. Final. Mas marami pa rin ang malambot ko eh. Ang sa pagkakaalam ko, pag hindi pa gamitin yung kamatis ay huwag hugasan para hindi madaling masira at huwag tanggalin tong ito niya, oh. Ito niya dapat huwag tanggalin kasi madali siyang masira. Yun lang.